Hello po, good morning sa mga subscriber natin sa YouTube, Team Buenas, kamusta po kayo? Mel Buenaventura po ng Team Buenaventura. Gusto ko lang pong ibalita sa inyo, as of now, April 9, 2025, may sarili na po tayong panindang makina. Kung matagal na po kayo naka-follow dito sa ating YouTube channel, since 2020 pa ho, marami na ho akong tinutulungan ng mga subscriber natin na bumili at magkaroon ng sarili nilang makina. Para iwas scam, ako po yung nag-aasikaso. Pero ngayong taong 2025, itong buwan ng April, nagkaroon po tayo ng pagkakataon na magbenta ng sarili na nating makina. Kaya po pwede na po kayo dumirekta at bumili sa akin ng makina na gagamitin nyo sa pangarap nyong hanap buhay, pananahi, or pang personal use. So meron tayong available na single needle high speed. Murang-mura to ha. Ang presyo nitong single needle high speed natin, 13,500. Ito po, pag bumili kayo sa ibang mga seller, declared as brand new. And syempre, since nagba-vlog tayo, ayokong sirain yung tiwala ninyo. Nalaman ko po na hindi talaga siya brand new, refurbished kung tawagin ng supplier ko. Second hand talaga siya, recondition. Maganda lang yung pagkaka-recondition kasi nga mukhang bago talaga. Ito, original yung ulo, bago na po yung lamesa, worker brand po yung lamesa natin, kaya matigas, pati yung paa, makakapal ang bakal, worker brand. And also, naka-servo motor na po ito, 13,500 lang. Meron din naman tayong mas mura, yung Class A, hindi po siya original. Ito kasi 13,500, original po itong pinakaulo. Ito naman Class A, ganun din po, semi-brand new kung tawagin ko kasi halos bago talaga siya. 11,500 lang po ito. Naka-servo motor, bago na po yung lamesa, tsaka bago na rin po yung paa. And syempre, meron din tayong on-hand na overlock. Meron din tayong Class A, ito po. Ang Class A natin, si Ruba brand, Class A, hindi original. Brand new naman po ito. Brand new yung ulo, lamesa, motor, paa. Naka-servo motor din, 16,500. Habang yung overlock naman po natin na original, ito po, 20,500. Brand new po ito, 4 threads overlock. Silang dalawa, 4 threads overlock, no? Pwede rin naman kayo bumili sa akin ng 5 threads. Message nyo lang din po ako. May 5 threads din po tayo, 22,000. Meron din po tayong 6 threads. 6 threads naman po, ayun, maganda yung 6 threads, 24,000. Brand new din po. So, ayun, bago lamesa nito, bago paa, and naka-servo motor. Hindi ko man po maipangako sa inyo na sa atin yung pinakamurang makina na mabibili nyo. Ang kaya ko lang po siguro ipangako sa inyo is bago ko po ipadala sa inyo yung makina, sigurado na nasa maayos na kondisyon, na testing ko po maigi. And also kung usapang after sale naman po, pwede nyo ho ako kontakin kung may problema. As long as alam ko ho yung problema through video call, tuturuan ko po kayo. And also meron na tayong mga tutorials ng basic troubleshooting sa YouTube. Kung hindi nyo po kaya gawin, halimbawa nagka-problema yung makina natin, pag hindi nyo talaga kayang gawin, malayo po kayo, pwede nyo ipadala sa akin yung ulo, ako po yung gagawa. Sagot nyo lamang po yung shipping.
Pero so far, so good naman. Tingin ko naman walang mga major problem na magiging problema. Kung usapang basic troubleshooting, kaya ko naman ituro yan through video call or gagawan ko kayo ng personal video para sa mga makina ninyo, eh, matuto rin po tayo mag-ayos. And also, pwede rin po kayo bumili sa atin ng piping. Pre-order nga lang po, wala tayong on-hand stocks. Meron tayong piping brand new, 24,000, naka-servo motor na po. So, sa mga may kailangan pa ng ibang makina, kung sakali, message nyo ako sa aking Facebook page, Team Buenas Sewing is Life. Sa Facebook page natin, Team Buenaventura din, Sewing is Life. Pwede nyo ako i-message doon, send nyo yung picture kung anong makina yung kailangan nyo. Titingnan natin sa supplier kung hanggang magkano ko pwede ibigay sa inyo. Ayun, maraming maraming salamat sa mga matatagal ng subscriber natin sa YouTube at doon sa mga bago pa lang na hindi nakakilala sa akin. Like, subscribe, and comment po. Mel Buenaventura. Follow for more.